Lalo na madaragdagan ang sakit ng...
Tingin mo yan, Jong. Tingin mo, Jong.
Bakit naman?
Parang iba yung tunog ng gitara. Tingnan mo.
Gusto ko na.
Follow mo sa U.
Saan ko kaya nilagay yung tubig ko? Saan ko nilagay yung tubig ko?
Hindi, tipay mo sa G.
I don't know.
Oh, di ba iba? Hindi mo napansin?
Hindi, alam mo bakit? Kasi, tignan mo naman.
Jong, tingnan mo yung ginawa niya sa gitara.
Joke! Tingnan mo.
Jong, tingnan mo yung ginawa sa gitara.
Ang pangit ng tipa man.
Tingnan mo.
Putang inang yan.
Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo.
Pare Brad, ang lalim nito ah.
Oo, malalim yan.
Dali, kanina mo pa tinitingnan yan. Pangatlo, pang-apat na nga yan. May kakalimutan ka na naman mamaya.
Tangina pa, nalaglag mo yan oh.
Hindi ako yan. Hindi ako yan.
Kanina wala yun, man. Kanina wala yun.
Pare, nung unang gitara ko, nilaglag mo, hindi mo inamin eh.
Ako lang ba naghahawak nito?
Actually, kung isipin mo, tingnan mo, tingnan mo. Papa, tingnan mo paano ko siya titipayin, ha.
Hindi ka naman nagtanong.
Tingnan mo.
Tatanong ko kung nalaglag mo, ikaw na nga naglaglag eh.
Tingnan mo, hindi ka nga nagtanong dati. Ngayon ka lang naman nagtanong ng mga ganung bagay sa akin.
Tapos, ito na naman sinasabi ko, huwag mong iipit yung kapo dito. Kasi pag inipit mo yung kapo, oo nga eh.
Nabubura yung logo eh. Tangina naman oh.
Matigas talaga ulo mo, parang hindi ka marunong pagsabihan.
Hindi. Ganyan talaga yung mga ganyan stock. Ganyan.
Diba?
Nakita ko kagabi may nilapag niyang ganun man.
Tingnan mo, tingnan mo.
Pare,
Tingnan mo, may tumutunog sa loob. Tingnan mo. Oh. Oh, ayun oh. May power card sa loob.
tamaan ako.
Hindi ko alam kung saan nanggaling yan.
Pare, tipahin mo nga, tingnan ko. Okay pa, okay pa.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Titipahin ko ah. Diba?
Tangina, pare, lala ah.
Ang pangit ng tunog.
Pare.
Hindi, ito lang masasabi ko. Kasi kagabi, pagka ganun ni Jong, tumunog yan.
Oo, tapos nagsisinungaling ka pa.
Oo nga eh. Tapos magdi-deny ka pa.
Pare, Pare. Ba?
Tangina!